Buenos dias mga boss at mga paps. For today's video, pag-uusapan natin ang isang parte ng H V A C system na parang politiko na marunong mag-separate ng dumi. Tara alamin natin kung ano ang sand separator. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Ang sand separator mga paps ay ginagamit para tanggalin ang mga buhangin, kalawang at kung ano-ano pang dumi sa tubig ng H V A C system. Kapag di mo tinanggal yan, nako. Parang traffic sa EDSA, puro bara, walang progress.
Aray ko!
Alam mo paps, sa isang H V A C system ay parang tagalinis ng kaluluwa ng system, kumbaga isa siyang unsung hero. Walang spotlight pero siya ang dahilan kung bakit hindi umiiyak ang chiller mo. Pero kahit ganun na siya kaloyal, napupuno rin niya ng dumi over time. Kapag hindi mo nililinisan o mini-maintenance, ayan na. Babagal ang flow. Tataas ang pressure drop. Magagalit ang system at mauwi sa breakdown.
Yari ka!
Ang sand separator ay parang politiko. Kasi naman mga pre, kahit linisin mo, pero pag binalikan mo after ilang buwan may dumi pa rin. Ganyan din ang mga kurakot. Kahit ilang beses mo mang i-separate, bumabalik at bumabara sa sistema ng gobyerno.
Tama kayo, tama kayo.
Bakit kailangan itong i-maintenance? Kasi habang tumatakbo ang H V A C system, ang tubig ay umiikot ng paulit-ulit sa mga tubo. Kasama sa flow ang mga particles na galing sa kalawang, buhangin at sediments. Pag walang regular na maintenance, dumi ang iipon sa separator. At pag barado na, paalam efficiency. Sa madaling sabi, kung hindi mo lilinisin, ikaw din ang mahihirapan. Ngayon, isipin mo ang gobyerno, kapag hindi mo minimaintain na ibig sabihin wala kang nakikitang dumi. At hindi mo mapapanagot ang mga abusado. Ang dumi ay naipon din ang resulta, mabagal ang progreso, mataas ang pressure at mainit ang ulo ng taong bayan.
Agay!
Ang baradong separator ay parang baradong sistema. Kapag barado ang sand separator ay parang ahensya na puno ng red tape at mga mandarambong. Walang pumapasok na investor. Walang lumalabas na proyekto, puro perma. Puro delay at puro dahilan.
May nangyayari na.
At pag nagtatanong ka kung bakit mabagal ang sistema, sasabihin nila, normal lang yan boss, may kunting dumi lang at e naayos pa at may dumi kunti. Pero pag binuksan mo, aba, hindi lang dumi, buhangin, kalawang. At kung minsan may malalaking peraso pa ng kapalpakan.
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Ganito rin sa politika, di ba? Sasabihin nilang normal lang ang anomaly, kunting korupsyon lang yan sir. Pero pag binusi mo, hindi na anomaly kundi full operation na ng negosyo nila.
Ang galing! Ang galing!
Ang pag-maintenance o paglilinis at hindi pampaganda. Ang maintenance ng sand separator ay hindi lang pa-show o pampapogi. Hindi ito ginagawa para may pang-project report, ginagawa ito kasi kung di mo lilinisin, ang sistema ay magkakaproblema. Sa H V A C kapag napabayaan mo yan, tataas ang energy consumption. Babagal ang cooling at ang mga equipment ay unti-unting mamamatay sa bara ng kapalpakan at kapabayaan.
Tama kayo, tama kayo.
Ganun din sa gobyerno. Kapag hindi mo nilinisan ang mga kurakot, tataas din ang energy cost, ibig sabihin, mas maraming pondo ang nauubos sa walang kwentang proyekto. Mas mabagal ang serbisyo at ang taong bayan ang mamamatay, hindi sa init, kundi sa inis.
Aray ko!
Kaya dapat i-drain mo na yan. Ang sand separator ay may drain valve. Kapag puno na ng dumi, kailangan mong i-drain o i-flush out para bumalik ang normal na daloy. Simple lang yan, tanggalin mo ang bara bago masira ang lahat.
Pwede na!
Kung tutuusin, ganyan din dapat tayo sa sistema ng bansa. Kapag nakikita mong puro kalawang at buhangin ng katiwalian, buksan mo ang drain. Huwag mong hayaang maipon. Kasi mga paps, hindi mo naman kailangan agad palitan ng bagong tubo kung pwede mo namang linisin ang bara. Hindi mo naman kailangang magpatayo ng bagong ahensya kung pwede mo namang tanggalin ang mga bulok sa loob ng sistema. Ang problema lang sa atin, minsan gusto nating maglagay ng bagong separator. Pero yung mga dating dumi, nandun pa rin sa loob, nag-aabang ng bagong budget.
Ang galing! Ang galing!
Ang prinsipyo ng sand separator ay simple pero malalim. Ginagamit nito ang centrifugal force o yung puwersa ng ikot para hiwalay ang mabigat na particles tulad ng buhangin at kalawang at dumi mula sa tubig. Habang umiikot ang tubig sa loob, yung mga mabibigat na dumi ay tinatapon pababa sa collection chamber, at ang malinis na tubig lang ang umaakyat, umaagos pabalik sa system. Ibig sabihin, gumagana siya sa prinsipyo ng separation by density. Yung mabigat bumababa, yung malinis umaangat. Yung simple, epektibo at matino. Ngayon kung tutuusin mo, dapat ganyan din dapat ang pamumuno sa gobyerno, dapat kapag may mabigat na dumi ibig sabihin, mga kurakot, sinungaling at trapo. Automatic bumaba na sa pwesto, hindi yung sila pa ang umaangat habang yung malinis ang nilulubog.
Tama kayo, tama kayo.
Centrifugal force. Batas ng hustisya pero kadalasan peke. Sa sand separator, gumagana ang centrifugal force ng walang pinipili. Walang kinikilingan. Lahat ng mabigat kahit anong itsura babagsak talaga. Pero sa gobyerno, ay naku paps. Selective gravity ang uso. Yung mabibigat na kasalanan, pag may koneksyon biglang gagaan. Yung maliit na pagkakamali ng mahirap, biglang mabigat.
Aray ko!
Kung sa sand separator, ang dumi lang talaga ang bumababa, sa politika minsan yung malinis ang pinapababa at tinatanggal sa system. Brutal pero totoo.
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Flow Control System. Ang sand separator ay disenyo para panatilihin tuloy-tuloy ang flow ng malinis na tubig. Kung barado ito, titigil ang pressure at nasisira ang linya. Gaya ng isang lipunan. Kapag puro dumi at kasinungalingan ang nakasama sa agos ng sistema, hindi lang efficiency ang bumababa, moralidad mismo ng tao ang naiapektuhan. Ang mga proyekto nagiging photo ops. Ang mga pondo naging allowance at ang mga pangako naging press release. Ang resulta, baradong bayan na P R, walang resulta, puro ghost.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Ang ilalim ng sand separator ay parang archive ng kasalanan. Lahat ng dumi, lahat ng di karapat-dapat ay doon naiipon. Pero ang maganda nito, may drain valve para pwede mong flush out anytime. Sa gobyerno naman ganito dapat. Kung alam mong puno na ng kalawang at dumi ang system, drain mo agad bago mag-overflow. Ang kaso sa atin, hindi dinidrain, pinagtatakpan lang, tapos tatawagin nilang reform program.
Hindi, wow.
Ang masakit pa, yung mga dating pina-flush at dinidrain na bumabalik sa next term. As if bagong tubig sila, pero amoy kanal pa rin.
Paano masabi?
Ang sand separator ay hindi forever na malinis. Kahit gaano kagaling ang design, kailangan mo pa ring i-maintain ng regular, ganyan din sa liderato. Kahit gaano katino ang sistema, kung walang regular check and balance, mag-iipon at mag-iipon ng dumi. At kapag pinabayaan, ang presyon ng problema ay tataas hanggang sa pumutok, at pag pumutok lahat nadadamay. Kaya nga sabi sa engineering, preventive maintenance is cheaper than total repair. Ganyan din dapat sa gobyerno, preventive impeachment bago pa naubos ang kaban ng bayan.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Ang moral story ng paliwanag na ito na kahit dinadaan natin sa biro, sa huli ay may katuturan at kaalaman. Ang sand separator, kung gusto mong magtagal at efficient, alagaan mo. Linisin mo at bantayan mo. Kung barado ang separator, wala ring kwenta ang flow. At sa bayan, kahit anong ganda ng plano, kung barado ng mga kurakot, walang lamig ang progreso. Kaya mga paps, sa H V A C man o sa gobyerno, ang hindi nalilinis, nabubulok. Kaya huwag kang matakot mag-drain, baka kasi yung dumi sa system ay matagal mo nang binoboto. Bueno mga boss, kung meron kang katanungan please drop your comment below at sasagutin natin yan ayon sa aking eksperyensa at abot ng aking kaalaman. At kung interesado ka sa mga ganitong content, pahingi naman ng isang like at please consider to subscribe my YouTube channel para sa susunod na video na aking i-upload ay magkaroon tayo ng koneksyon. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-ugnay. Gracias, adios.